Nakahaba ng bangka mga amigo. Pa. Haba na ng ruda. Dati maigsi lang yan, hanggang dyan lang. Oh. Pa. Hala. Yan, wala pa siyang makina. As you can see, <laughs> as you can see. Malaki pang kakainin ito mga amigo. Hibir, hibir. Palo, palo. Uy, uy, malangkat. Ano? Ano? Lo. Putot sa langka yan. Ano? Yan, sige. Ano? Okay ka. Yo! Gandang tanghali mga amigo. Dito tayo ngayon sa magandang lugar. <laughs> You know? Hindi, nandito tayo sa ilog mga amigo. Ay yung andun yung ilog. At uh, taguan ng mga bangka. Dito kami ngayon, si Kapitan ang kasama ko. At saka si Migong Roy. Yan, panibagong video, panibagong vlog tayo mga amigo. Hmm. Kalmada ang dagat ito ngayon sa amin. Kalmadang kalmada. Punta tayo dun sa bangka na bagong gawa mga amigo. Bablog natin. Yan o. Tayo dyan, papasok tayo dyan. Yun nga lang, wala dyan yung panday. Pero yung isang panday na helper, nandun sa bangka, nagpanday rin. Nagawa. Doon si Kapitano. Wala kaming ginawa ngayon dito sa bangka. Inano ko lang yung mga gamit ko amigo. Dihipos na ako kay uh, siyempre matagal pa tayo makalaot. Kailangan yung mga gamit pang Pacific ay tabi muna. Tatlong buwan din siguro hindi kami makalaot ng Pacific nito. Gawa ng yung motherboard nga ay under repair pa. Yan, road vlog muna tayo dito ngayon. At uh, siguro mga ilang araw, mga pag nakaano na tayo, makalaot tayo dito sa bandang Batuhan. <clears throat> Ito, ang barracks ng mga panday. Oh, may bako na dito, dati wala. Iba siguro may-ari dyan. Oh. Linis pati oh. Dami namang nagbibits dito mga amigo tuwing Sabado at Linggo. Yun nga lang, may kalayuan mula doon sa uh, mainland ng ano, Dinahican. Magbabangka sila papunta dito. Ang bayad ng uh, isang tao pag sumakay ka ng bangka, one fifty. Mula doon mga amigo papunta dito. Ano naman yun, balikan. So one fifty, pag marami kayo ay mas maganda para <clears throat> isang sakay lang ng bangka, no. Kwarta mga ano dito, yung mga naghahapit ng mga pasahero. Tayo.
You know, may ano siya dito, salay. May tanim na salay. Meron silang mga manok. Oh, manok. Nandito yung service natin. Yung service ko. Kinuha ko na yung join kanina. Dito lang muna tong service ko. Hindi pa ito magamit. Ayun. Diyan lang muna siya. Tatlong buwan siya dyan. Hindi naman maistakan ng tubig yan kasi nakaano siya. Oh, walang tubig. Kaya, dyan lang muna yan siya. Pinturahan na natin ito mga amigo pag palapit na tayo mag ano, mag-Pacific. Maganda nga nito, tinataob to eh. Taob natin mga ilang araw. Ko. Ho boy! Pagwapo na na mo yung unit pa. <laughs> Ha? Bulok na? Ayaw ha? <laughs> Trabaho na pod. <laughs> Ha? Ay, mao gyud, kinahanglan nag kinahanglan nagkuan kurintisyan. Kinahanglan na pog kurintisyan. <laughs> Ah. Oh, naputol na yung hulihan. Hulihan itong to. Sampahin ko to dito. Takahaba ng ano. Nakahaba ng bangka mga amigo. Pa. Haba na ng ruda. Dati maigsi lang yan, hanggang dyan lang. Oy! Oh! Laki ng bangka na to mga amigo. Mas pinalaki lalo. Ah, shout out sa may-ari nito, si Boss Igan. Laki na ng ano boss. Oh. Siguro itong ruda na to ay thirty. Ang ano siguro partial ko lang yan mga amigo. Wala kasing panday dito, wala tayong maitanungan. Mga thirty ang haba ng Maruda mula dun sa pinakadulo papunta dito sa kasko. thirty feet. thirty feet talaga, no? Haba. Grabe haba. Yan. Mamaya sampa tayo dun sa taas. Marami pa itong kulang. Pero yung budiga niya, amigo, tapos na yung budiga. Ang kulang nito is palatik na lang. Palatik, makina, mga service. Oh. Chu. Ruda din dito sa hulihan ay ano rin, mahaba rin. Oh. Mula dito sa kasko papunta doon mga twenty feet siguro yan. Mahaba, oh. Wala pa siyang ano. Wala pang ihi. Saka yung timon, marami pa itong gagawin. Hmm? Hmm. Wala pang timon. Siguro dito ang ano yan. Dito yung ihi. Ah, dito. Dito ang ihi, tapos timon dito. Ito, laki. How much more mga amigo doon sa taas. Sampahin natin para malaman natin kung gaano kalaki ito. Sana walang magalit. Wala dito yung bantay eh. <laughs> Kaya yung bantay pala nandun sa bang, sa yung bantay amigo nandun sa ba, motherboard nagpanday. Paalam naman tayo kanina. Pwede naman daw dito mag-vlog. Para makita din daw ng may-ari. Si Boss Igan. Taas. Lah. Mahulog tayo dito. Ah, taas. Halaka, kalapad. Kalaki ng ano. Oh. Ito. Kalaki. Hala, kalapad. Apa. Hala. Lapad mga amigo. Hulihan pa lang, malapad pa to sa iba, no? Siguro nasa mga, kung di ako nagkakamali, mga ten to eleven feet ang lapad dito. Hmm, ganyan kalapad. Pwede na ito lagyan dito ng malaking budigo. Grabe. Lapad. Ganda pati ng ano. Matibay yung mga kahoy na gamit ito. Hmm. Mayroon dito yung hagdanan. Sayang, wala tayong ano daw. Wala tayong flashlight. Kita naman siguro. Pasukin natin to dito. Oh. Hala, ganda. Tibay. Yan, wala pa siyang makina. As you can see, <laughs> as you can see. Dito, madilim. Madilim mga amigo, pero kita naman. Oh. Sayang, wala tayong flashlight da. Hindi ko alam, madilim pala dito.
Ganda ng pagkagawa. Malapit yung mga ano, babahan. Ay, ano ba tawag dito? Ganito. Atibay. So dito yung makina niyan. Ang makina. Ganyan kalapad ito. Ta. Kas, hindi, hindi magkalayo ang laki nito sa sinas, sinasamahan nating bangka mga amigo kasi dito no. Sa bangka na to. Hindi sila magkalayo. Nasa mga one hundred bloke na rin siguro to. Mahigit. Bisitahin natin yung bodega mamaya. Yan o. Oh. Ganda ng pagkagawa mga amigo. Tibay. Ang kulang nito is makina. Wala pa daw itong makina. Mga ihi. Palatik, marami pang kakainin itong pira. Ganito kalaki bangka oh. Ganda ng pagkaano. Meron mga mother post ito. Ito yung nagpapatibay mga amigo. Mother post. Meron din no, mother post. Ito, kabilaan yan. Ito mother post. Mother post. Depensa yan pag depensa yan sa bali-bali ng ano ba? Itong mga ganito. Pero sa lapit-lapit na yan, no? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Ay, walo lang pala. Pang siyam yung kasko. Malapad. Kasi nandito yung biit na makina. Bitin. <laughs> Bitin. Oh, lapad dito, amigo. Mas malapad pa yata to sa Ivan. Sa, sa, sa sinasamahan nating bangka. Grabe, kalaki pala nito. Akala ko ito hagdanan, hindi pala. <laughs> Ano pala ito? Mga tawag nito, yung ito. Hindi ko alam kung tawag nito mga amigo. Ang alam ko lang is itong, ito babahan to. Laki. Akala ko hagdanan, parang hagdanan siya eh. Ano pala? Ito na pala yung pagka. Galing ah. Ayos rin, no? Parang hagdanan. Ayos. Kabilaan pa siya. Ito rin. Oh. Manhole yan, manhole. Dito i, i ano yung makina. Ipapasok. <clears throat> Dito sa butas na to. Yan yung takip dyan. Oh, lapad bigo. Malapad pa to sa Ivan. Siguro. Grabe, kalapad. Oh. Lo. Sampay natin yung taas. Kalaki. Sobrang laki ng bangka na to. Tibay. Ah. Tayo. Lo. Oh. La. Gara. Wala pa pintura.
Laki. Ah. Oh. Lapad. <laughs> Siguro sa mga eight feet ang lapad dito sa taas. Malaki na talaga. Dati itong bangka na ito mga amigo ay maliit lang to. Kalahati lang siguro dyan oh. Kalahati lang itong lapad na to. Yan. Dati itong bangka na to maliit lang. Ngayon mas pinalaki na. Ba't ganito? Hindi pa na tapos oh. Hindi pa na kabit. Dahil pang trabaho rin pala nito. Oh. Salamin pa. Butasan pa yan dyan. Lagyan ng salamin. Ito. Lapad pala nito, Tong. Barko pala ito. <laughs> Barko. Lapad pala oh. May, may hagdanan siguro dito. Ito, laki. Oh. Meron pa tong ano dito siding. Kabilaan, di pa nakabit. Tayo sa budiga. Lah. Wala palang daanan dito. Yay, kalaki. Lah, kadami palang budiga nito. Apat ang budiga. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat, tatlo. Tatlo lang yata. Ah. Tak, lapad. Oh, budiga. Maliit palang budiga. Ang hulihan lang malapad.
Pero ito ay kakasya ng mga trenta bloke. Ito dito. Ganun na siguro yan. Oh, ah, tatlong bodega pala nito, tatlo. Isa. Ito, pangalawa. Pangatlo. Ito hindi naman to bodega. Manhole lang to sa huli. Basa na oh. Pinturado naman siya. Wala pang palo. Akala ko bodega to, manhole pala. Manhole din siguro to. Ito manhole din. Eh, wala pala. Takip pala to ng bodega. Oh, kalapad ang unahan. Hmm? Lapad ang unahan, oh. Ah. Kalaki. Wow. Uy, sira na kaagad. Ang masilya. Mababaw lang siya, mababaw. Ha? Malapad man. Pero mababaw lang. Mababaw. Laki na ba? Isang daang bloke na ito mahigit. Tatlo. Yan, lagi pang kulang ito. Palatik, palo, wala pa. Mga salamin. Malaki pang kakain ito ng mga amigo. Hmm. Tibay. Oh. Tibay. Tibay rin ito sa ano. Oh. Ito ay manhole. Sa unahan. Lapad sa unahan. Oh. Oh. Grabe kalaki na ng bangka na to. Mas pinalaki lalo. Kalahati ang nilaki. Sobra, sobra pa yata. Dati kasi maliit lang to mga amigo eh. Itong bangka na to. Ngayon ay lumapad na. Oh. Yun nga lang, lumaki din ang gastos pag malaki ang bangka, no? <laughs> Mababawi man yan mga amigo pag nag-operasyon na. Pag tuloy-tuloy lang ang biyaya, mababawi lahat ng gastos pag mag-operasyon na siya sa Pacific. Yan. Sobrang laki na ang bangka na to. Ito, kulang pa rito. Itong kulang, palatik.
Hindi na natin buksan yung budiga, mabigat yung ano. Tatlong budiga naman yan, oh, malalaki. Ganito kalalaki. Kung ito ay trenta y singko bloke, ganun din dyan sa kabila. Ah, isang dang bloke na talaga to. Lahat. Tapos siyempre meron pa yung mga budiga dito sa gilid na ilagay. Ang laki na talaga. Yan, mga, mga budiga pa yan ilagay dyan, mga fiber, ganyan. Lalo dun sa huli, ang lapad ng huli. Mas malaking budiga siguro mailagay dun. Para siyempre maraming maraming mailamang ano ba, yelo or isda. Sakaling may isda na. Malaki na. Ang dating sixty, ang dating ano amigo, sixty bloke ba yun? Oh, sixty bloke lang to dati. Ngayon ay ano na? Ah, uh, one hundred bloke na mahigit. Grabe. Ang laki. Makina na lang kulang. At saka palatik. Palatik, palo, wala pang palo. Marami pa itong kuwan, kailangan. Oh. Kalapad. Nang hulihan. Wala. <laughs> Lapad pa to sa lapad pa to sa iban ba? Oh? Lapad pa to sa iban. Dito sa huli. Pero konti lang diferensya. Ito dito. Yan, ayos na, masilyado na dito. Pintura na lang kulang. Dito wala pang pintura. Yan. Laki. <laughs> Itong ano na to, dimension na to dito sa banda sa loob mga amigo. Yan. Malaki pa to sa kwarto. Ayan o. Sa kwarto ng bahay oh. Grabe kalaki. Kung hindi ako nagkakamali nga, mga twelve, ay ten to twelve feet ang lapad niyan. Yan o. Mula doon dito. Lapad. Grabe. Maganda dito may bodega pa to. Para maraming mailaman talaga siya. May bodega pa yan dyan, oh.
Itong bangka na to, marami pang kakainin ano to. Gastusin. Makina. Kakain pa itong mga kulang-kulang milyon siguro. Pag di ako nagkakamali mga amigo. Lamunin pa dito yung milyon kasi sa makina pa lang daan. Gagastusan yung may-ari nito ng ano, ng uh, sa makina mga four hundred thousand kasama na installation siguro niyan, mga pisa, mga ano pa, ihi. Kulang pa siguro four hundred thousand, mga five hundred thousand makina lang. Ihi at saka mga timon. Mga ano pa dito, mga installation pa dito. Marami pang kainin to na pira. Hindi, hindi pala basta-basta magpagawa ng ganito kalaki. Talagang pagkapos sa budget ay pahinto-hinto talaga ang trabaho. Ayan. Oh, laki. Exit na tayo dito. Baba na tayo mga amigo. Lapad naman ang bangka na to. Isara natin kay baka mabasa. Mm. Okay. Ganyan kalaki ang bangka ni Boss Igan. Exit na tayo, exit. Ah, nakikiblog lang tayo. <laughs> Nakikiblog. Parka, naka ano naman siya, masilya na. Pinturado na pati oh. Yung parka. Ang tanging kulang lang talaga dito is makina. Mga palatik. Eh, dahil pang palatik kulang ito. Anim ang palatik ito mga amigo. Yan oh, anim ang palatik. Grabe. Siyempre mga service pa nito mga amigo ay pag ito ay waluhan to ng service ay talagang three hundred thousand service pa lang ang gastos. Ang isang service kasi, ang gastos ng isang service ay nasa mga forty thousand. Isang buong service na, meron na makina. Laot na lang, forty thousand mahigit ang gastos. So pag walo, ah, nasa mga ano yan, three hundred thousand mahigit ang gastos sa mga service pa lang nito. Tapos konsumo pa paglaot, pagpalagay natin three hundred thousand din ay sobra milyon pa pala ang kainin nito. Estimate ko lang yan mga, mga amigo ha. <laughs> Estimate lang naman yan. Oh, laki na kasi. Tatlong budiga. Mas pinalaki pa oh.
Ang dating sixty bloke ngayon ay isang daang bloke na. Ayos naman to, bagong-bago na uli oh. Alright. Yan, yan lang muna ang ating vlog for today's video mga amigo. Binlag lang natin to saglit oh. Itong bagong bangka. Malapit na matapos. Kunti na lang kulang. Ah, yan.
Lalabanan ko na yung aking mga pulis dog.
Tapang pala yung aso, aso mo, yung may anak.
Matapang yun. Lalo na lalaking na... Ay.
Ito, malaking gamit pa ito.
Ah.
Ano yan tong sungkaan?
<laughs> Para tong ibon. Pugad.
<laughs> Pugad. Laki pala ng bangka na yan tong.
Laki yan huli yun, malaki yan eh.
Barko na eh.
Barko pala yun.
Gamay ng diferensya niyo.
Oh.
Kaunti lang, malaki-laki ng kaunti ang puwit na yun.
Malapad ang surpuit nun.
Malaki, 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 malaki.
Diyan.
Malaban yun.
Malapad yun.
Malaki ang kamarote yan eh.
Laki. Lah, ang kamarote kalaki.
Pero
Kalapad ang kamarote.
ang kamarote nga, malaki. Andun banda sa ano, maliit.
Doon, maliit.
<laughs>
Pinalakihan ni Pitong ay. Si Pitong kasi pinalakihan ng taman.
Ang kamarote lang malaki, ang nandoon, maliit tuloy sa bandang budiga.
Mas maganda may budiga yung sa huli ano.
Dire yun ang dako na budiga. Kay tuwad mo naman kana, tuwad, tuwad mo na kay buka ang
Dito,
Oh.
ulian.
dito maglagay sila ng mga ano, fiber dito sa likod.
Buka ang huli ay.
Oo, sa likod.
Sa likod no. Fiber. Kalapad naman.
Kaya lang, lain mo lang kung ano, kay diretso ang kamarote niya kaning ano, dugsong.
Sabi ko, dapat ay hindi na, hindi na pinalakihan ng kuwan masyado yung kuwan eh.
Dugsong. Kamarote.
Yung, kam yung kamarote, maliit lang. Dapat pinakyut lang na yan.
Ay, ganyan pala yung tong.
Paliguan ng itik.
Ah, kuyawa ba? Oh. Sigong-sigo. Kulang pa, bawas ang bilog.
Diri bandang taas ang bawasan tong.
Ha?
Bandang taas.
Yan. Oh, itong bangka na ito mga amigo, magkasing laki na halos dito. <laughs> Itong singko. Pero mas mabuka ito kaysa dito. Maano yan, makitid. Ito malawak, mabuka ang hulihan. Yan, nag-ano lang kami dito ng kapitan. Nagbisita lang kami dito. Inano ko lang din yung ano ko. Ah, uh, mga gamit, pinag-impis-impis ko mga amigo. Yung mga pangpataw natin, mga panggamit sa pang Pacific. Tinabi ko kay baka yun nga, matagal pa makalaot, kaya yun. Magiging tabi muna. Mag dito muna tayo magbatuhan. Kaskas, magburaw-buraw, ganyan. Ah, uh, dipinsa sa ano ba?
Sa dapat dipinsahan. <laughs> Dipinsa sa ano ba? Amihanin. Kailangan nating maglaot din para kumita, no? Right, yan lang muna ang ating vlog for today's video mga amigo. Yan lang muna ang ating update. May nagawa dito sa motherboard ngayon. Isang panday lang. Ah, yung panday na iba ay yung siran, yung panday talaga ay na ano, natrangkaso. Kaya walang panday dito na marami nagawa. Baka sunod araw maraming marami na tong panday na gagawa nang matapos na si Julius Ivan. Alright. Gandang hapon sa inyong lahat mga amigo. Yan sa mga sulit kong supporters, subscribers, sa mga silent viewers, at sa mga hindi nag-skip ng mga ads, magandang hapon sa inyong lahat. Update tayo sa next video. Salamat sa inyong pagtanaw mga amigo ug pag-amping mo tanan.